Magtatanim muna tayong saging. Ha! Karabaw ito, baka ito manuwag. Tatanim muna tayong saging. Oh.
Unang tabi may bakan.
Oh.
Oh, galit sa iyo kalabaw.
Oh!
Oh!
Oh, oh.
Ha! Nak. Dami yan, may 10. Tres! Ah, na-atras to. May reverse din. Tres! Tres!
Bang hindi ka na marunong mag, ano, ng kalabaw. Wala na, hindi na marunong.
Oh! Ha? Hindi, dito lalakad. Barangay. Ay siya. Pasaway ito talaga. Yung pang nasa ilalim ay maliliit.
Ano ito? Hindi yan.
Ha? Ha?
Kuya, anong oras daw punta ng Kuya Ilio?
No!
Dito. Ah, baka daw mamaya hapon na.
Ah, meron pa?
Oo.
Mga panghapon yun.
Ba't yan di natanggalan ng dahon? Huh?
Hapon pa yun. Wala na, nakuha ko na. Iwan na. Baritang dala mo.
Tanim muna ng saging. Ganda ang lupa dito. Lambot. Ganda saging dito, mga kwanto eh.
Lupa.
Lupa.
Ganda ang kamutihan ko dito. Kinakain lang ng daga. Kinakain lang ng daga.
Shoot ay sa butas. Hey! Psst. Hopya! Liit niyan. Pa, meron pa pala doon. Dami na eh, naitanim. Magandang lupa dito kasi yung tinanim ko dati dito eh, batuhan. Ayan, lupa din eh, maganda. Malambot to kaya na. Oh, buhatin tayo, bye. Ayos. Oh. Ayos. Wala abono yan dati, ba't gayaan? Hindi, masusuwi na rin, are. Baba naman na yan. Hukay. Yan, umulan na. Umulan na, umulan na. Ulan, guys. May ilang puno na yan? 100 na.
Ulan. Woo! Ganda lupa din eh, sa may ilog na rin. Ikaw na rin nagtanim ng niyog na yan? Dami na pala natanim na yan. Ah, ulan, ulan. Ganda lupa dito. Yan, nari, oh, bagong tanim. Kulang pa. Kalit yung butas. Baba. May bunga si Torres, oh. Yan, lakas. Damis ka yan? Mula na, tago muna tayo guys dito sa malaking puno. Mulan, umulan. Yan, oh, walang ulan dito. Tamis? Oh, malakas. Ay, malakas ang ulan. Tago muna tayo. Lakas ng ulan guys. Ulan na.
Maganda talaga magtanim ng saging pag naulan. Nung ako'y nandito sa Mindoro, ganito rin. Yung kaputol nito doon sa kabilang tagilid ng aking tinatamnan. Ito dati ay puro Indian, pinutol na. Hindi na mabili ang Indianan. Yan. Yun guys, sana nagustuhan nyo panonood sa pagtatanim ng saging.
Maganda na sabi mo.
Nakita may bato.
Ang sabi mo pati. Yan, kuya. Lagyan ng abono. Para.
Ay, kakunti na ang abono.
Ilang kilo yun?
Ang ating sakit ng binili ko ng abono. Nag-abono pa ako. Sa bundok.
Kaya ganyan ang tanim namin may lubong.
Ay, maganda po yan. Diyan pupunta ang tubig.
Lalagyan ulit namin ng abono pag nakailang buwan.
Sige, pag may sinusundan dun. Yung tumutuwid ito.
Tuwid! Ay, hindi naman kailangan tuwid. Kailangan eh may tanim.
Kasi yung pag yung susundan ko. Sisilip sa dulo. Saging.
May tanim na.
Nabunga na kari ba itong dito?
May bunga na nga eh. Parang nasila pa yata yan.
Hindi. Parang nagkakasakit.
Ilang taon na kaya na 10 taon na. Buhat nung pinutol.
Ah, tagal na.
Parang.
Ay, nandito pa ako. 2009.
Yung ano din, yung narito si Kuno, si Michael.
2010.
Ito lang pag-uling.
2009 yun, 10.
Si Michael.
Ah, 11!
Kapatid ni Miling.
2011. Dahil 11 ako nag-umpisa doon eh. 2011 yun.
Ang niyog na ito wala pang bunga.
Kailan? Maganda nga lupa din eh. Ay, dati tinatamnan ko batuhan eh. Parang doon kay Kakani, kakarling doon. Buha-buhangin lang din. Kaya pag tag-araw, tuyo ang saging.
Nalalantaan pa ang ina. Parang dahon.
Para konti abono ng dala. Gamit yan.
Parang marami pa yata.
Parang eh.
Tag-araw eh ko na yan. Mayo, mga dahon na yan.
Dadami ang taga eh.
Tikman natin kung matamis. Ang daming bunga. Oh, lalaki oh. Tingnan ko ito malaki na to. Yan! Sigaras, sigaras. Gamot to sa bango ah. Laki guys oh. Sigaras oh. Sigaras daw. Sinturis naman.
Yung laki nga eh. Para sa turi. Yung isang unang mangyan.
Ha?
Yung unang mangyan.
Ay.
Yung ang naglilinis ng naglinis ng nagtanim na saging. Kumaliba ang yung saging ng dito dyan eh, isang karton.
Napabayaan na lang.
Pinalayas namin, dami naghilot dami. Ibog na daw ang kanila ko nga. Madaanan naman ng si Torres eh. Rambutan eh, walang makatira. Madami ng bata. Kasi mo, arawan eh.
Yung di battery na power saw, maganda yun ah. Tina-charge. Oo.
Kaya masira yan, mayroong sino nga, mayroong pas, pero hindi pa daw naubos, natapos ang kanyang
Una.
nasira na. Hindi naman nagagawa.
Hindi nga, tapon na. China. China.
Nagpuputol ng madrikaw.
Daming bunga guys, oh.
Baba ang mother.